Mapasayaw sab ka og apil sa street dancing competition sa Tuna Festival. Nagkadaiyang performances mahitungod sa tuna ang gipakita sa mga partisipante nga miapil. Upat ka contingents ang nagtigi sa kompetisyon. Mao kini ang Cronasia Foundation College Performing Arts, Katipunan ng Kabataan sa Barangay Kalumpang Performing Arts, Sidak Performing Arts sa Esperanza Sultan Kudarat ug Barangay Mabuhay Performing Arts. Sa upat ka partisipante, naangkon sa Sidak Performing Arts sa Esperanza Sultan Kudarat ang kampyonato.
Ating bisita from Esperanza Sultan Kudarat! Congratulations! Okay na ba tayo mga nasa likod? Kaway-kaway naman dyan! Uy!
Uh, first of all, uh, we are so blessed na maging champion for twenty twenty-three Tuna Festival. Uh, sa tanan na teammates ko, congratulations, team! Let's go! Hey! And thank you very much, uh, GenSan, for welcoming us, Sidak Performing Arts Guild. And hopefully nga next year, mas bongga pa jud ang atong Tuna Festival, right guys? Happy Tuna Festival!
Bisan anaa lang sa second runner-up ang Barangay Mabuhay Performing Arts, apan malipayon ang usa sa mga partisipante sa grupo.
Though, ma'am, na dili mi champion, pero ah, super happy kay mi kay worth it amo ang pulaw, amo ang kakapoy, ug amo mga sacrifices sa amo ang family, besides na nga nami mga buluhaton sa balay, nami trabaho, pero gi nag-focus mi sa amo ang ano sa competition. Happy kayo mi.
Luyo niini, hugot sab nga nagbantay sa palibot ang kapulisan ug uban pa nga security personnel tumo nga masiguro ang kaluwasan sa mga tawo. Butyag sa kapulisan, sukad sa opening hangtod sa culmination program sa Tuna Festival karong tuiga, walay mga untoward incidents nga natala.
Uh, based on our security, uh, from September one, we have no uh, untoward incident no happen, especially the uh, venue of the activities. And now we have maximized our deployment, especially tonight, because it's almost uh, estimated about uh, ten thousand people here. Now, uh, generally peaceful, although marami, medyo marami-raming uh, mga tao ngayon, no, individual nga Nagwi-witness itong culmination na yung twenty-fifth Tuna Festival ng General Santos City.
Bisan pa man nahuman na ang culmination sa Tuna Festival sa syudad, apan magpabilin matud pa sa ilahang mga pwesto ang kapulisan aron masiguro ang kaluwasan sa publiko. Nagpahimangno sab si Police Lieutenant Colonel Lumigid sa mga tawo nga mahimong vigilante kanunay ug mosunod sa mando sa otoridad aron malikayan ang mga kriminalidad ug magmalinawon ang kasaulugan. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Enami Mugpon sa Brigada News GenSan. Brigada News.